Shout out sa mga drawing nating kasamahan. Ayun nga guys, naalala ko sila kasi pumunta ako dito sa isang waterfalls dito sa Luisiana, Laguna, guys. Pag nagpaplano kasi, alam mo yun, ang daming gustong puntahan, ang daming gustong marating, ang daming gustong gawin. Kaso, pag, alam mo yun, pag pupunta na, wala. Walang natutuloy. Kaya ayan, plano-plano lang, drawing-drawing lang, walang kulay. Hays, kaya ayan, o di ba? Mas maigi pa magsulo para marating itong mga magagandang waterfalls na ito. Kaya ayan guys, oh, o di ba? Ang ganda na sana. Pag ganyan ka talaga guys, oh, maranasan mo in the person yung area o yung lugar o itong waterfalls na ito. Ano guys? Kailan tayo makakapunta ulit dito? O kailan kaya makakapunta tayo o matuloy yung ating mga planong puntahan? Sana sa sunod naman, ma-experience natin yung magagandang tanawin kagaya nito at matuloy na yung ating mga drawing. O di ba guys, tara na! Start na natin yan. For now, dito muna tayo sa Hulugan Falls.